Sa kabila po ng bagyo, inaasahang daragsa pa rin sa pantalan ang mga kapatid nating uuwi ng probinsya para sa Undas. Kaugnay po niyan, mga kapanayam po natin ngayong umaga ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard o P C G, si Commodore Algier Ricafrente. Sir, magandang umaga po. Salamat po sa oras ninyo.
Magandang umaga po sa inyo at magandang umaga din po sa inyo mga taga-subaybay.
Commodore, uh, kamusta na po yung sitwasyon sa mga pantalan? Nagsimula na po ba yung mga pagdagsa po ng mga biyahero dahil mag-uundas na nga po?
Ah, tama po. Ah, simula po kagabi, ah, medyo ah, dumami na po yung, ah, yung ating pasahero. Moderately, ah, moderate na po yung influx ng ating, ating mga pasahero at inaasahan po natin na ngayon ah, at ngayong hapon kasi ah, ah, sa pagkakaalam ko, ah, marami ng mga opisina na half day lang ngayon. Kaya ah, nakikita natin na ang ating mga kababayan will take the opportunity na makapagbiyahe na ngayon. Ah, bunsod naman dyan, ah, ngayong linggo na to, in fact, uh, on the part of the Philippine Coast Guard, noong twenty-nine pa lang ay uh, uh, nakaantabay na rin tayo. Uh, alinsunod doon sa direktiba sa atin on uh, the Oplan uh, Biyaheng Ayos, ay uh, nagtalaga na tayo ng uh, Malasakit Help Desk sa bawat uh, pantalan. Kasama nga natin dito yung iba pang uh, ahensya uh, sa mga port natin kagaya ng P P A at uh, uh, P P A, nandyan din yung uh, ating uh, Uh, mga port police uh, para makapagbigay tulong at maiayos yung uh, pagbiyahe ng ating mga kababayan.
Commodore Dimples Romana po ito. Sir, meron ba tayong ina-anticipate na numero or count ng mga dadagsang pasahero sa mga pantalan natin ngayong Undas?
Uh, uh, sa, sa mga nakalipas, uh, uh, yung nag, nagpa-fluctuate yung, ano, yung figure at uh, meron uh, dahil nga sa uh, uh, dina, dinanas natin na bagyo ngayon ay uh, wala tayong uh, um, uh, exact na figure na ma- maibibigay sa ngayon, pero Uh, inaasahan pa rin natin na dahil nga itong uh, pag, uh, pag-celebrate natin ng Undas ay isa sa mga uh, okasyon na uh, uh, tinitake talaga ng opportunity ng ating mga kababayan upang makauwi sa kanilang probinsya at uh, makadalaw man lang sa puntod ng kanilang mga minamahal.
Mm. Ah, good morning po, Commodore. Si Angela Lagunzad Castro po ito, no? Tanong ko lang din po kung may mga stranded pa rin po ba o hindi makabiyahe dahil po sa sama ng panahon at kumustahin ko na rin po yung seguridad dyan po sa ating mga pantalan.
Uh, sa, sa stranded naman, uh, meron tayong mga stranded na na mga pasahero pero kakaunti na, kakaunti lang at uh, ito naman po ay uh, patuloy natin binabantayan. Dito sa may area po ng uh, Bicol, uh, may mga stranded po ng mga pasahero dyan, yung mga, may mga biyahe ng mga bangka dahil hindi pa rin po ganun kaganda yung uh, sitwasyon ng karagatan. Uh, sa seguridad naman po ay uh, uh, makakaasa po ang ating mga kababayan na uh, sa tulong-tulong uh, ng mga iba't ibang ahensya uh, Sa katuwang din natin yung P N P sa pagbabantay sa ating mga pantalan at uh, on the part of the Philippine Coast Guard, nandyan din po ang ating mga K nine units na nakadeploy. Hindi lang po yung mga bomb sniffing dogs, maging yung ating mga drug uh, na sniffing, sniffing dogs ay uh, nandyan din po. Uh, all out po tayo dito dahil uh, uh, alam naman natin na dinaanan tayo ng bagyo. Kaya ang ating mga kababayan ay uh, yung iba na mga na-stranded dati na hindi na tumuloy sa pagbiyahe ay ngayon uh, bukas. Uh, ma- ngayon o bukas maaaring tumuloy. Uh, kaya gusto natin na uh, marami tayong tao na makatulong para mas mapabilis yung kanilang uh, pagsakay at maayos yung kanilang pagsakay. Yun nga lang din po, um, uh, I will take also this opportunity na uh, iparating sa ating mga kababayan na sana po uh, kung sila ay magbiyahe, uh, wag na po silang magdala ng mga uh, mabibigat na, bag, na mga gamit at uh, yung mga uh, pinagbabawal na mga gamit para hindi na rin po maabala sila sa kanilang pagpasok sa mga pantalan at uh, hanggang sa pagsakay ng barko. Uh, uh, upang mas maayos at uh, maging matiwasay po uh, ang mga daloy ng mga pasahero.
Commodore, marami pong salamat sa oras ninyo at pa- pakimonitor at paki-update po kami. Salamat po muli. Ingat po ngayong Undas. Commodore Algier Ricafrente, spokesperson po ng Philippine Coast Guard.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.